This is the help side defender. He actually sealed this man para hindi makapag-help. And as a result, si Banchero was able to score on the layup. Hindi maka-help din itong San Miguel dahil si mainis ito eh. Mainit. Ito naman si Jackson Reyes.
Hello, hello, hello guys.
Yun ang gustong gawin ngayon ng Meralco Bolts, using itong si Fajardo yung sa ball screen defense sa San Miguel as much as possible, dalawang punteriya nila. Alam nila na hirap si June Mar Fajardo makadepensa ng ball screen. Pangalawa dito is gusto nilang bakurin si Kraken. You see this once again in our slow-mo. They really wanted June Mar Fajardo to be part of this ball screen defense. But there was a misdirection on the part of the offense of Meralco. Nalito rin ang depensa ng San Miguel. Wala sa pwesto si June Mar if it is funneled to the other side or funneled baseline. Late ang depensa, look at the seal of Hodge. Walang help side defender. And master din nitong si
Hello, hello, hello guys. Rico, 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 Rico.
Nung pagpalo ng bola, and that is why they were able to score
Tapos nilagyan mo rin yung gitna.
quarter. Good execution And we're gonna see a lot of
Yung isa, yung bilog. Oo, kasi di sila kasya eh.
as they run their offense here in the second half. A great read by Chris Banchero dun sa positioning ni June Mar Fajardo. And great body control as well to finish the layup despite
Yan.
Ah, di ka pa tapos na iba.
Ilan na ba yan? 5, 4.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Is wala na masyadong energy si June Mar para sa
Baka hindi naabot ng isa yun. Ubos na. Wala nang makain. Wala nang makain yung isa.
Let's see what adjustments defensively San Miguel will make
Punasan mo, baka barado. <laughs>
Pero nakatayo na.
number 5. You're watching X's and O's Arena Plus Live.
Lumabas na.
Abay, ubos na. Wala pa siya.
Saan ba yan? Dito? Wala na dito.
Ando tissue dito. Sa ganun sa drawer na bakal ni Papa. Yung sa may tabi ng parador. Pinak sa baba, pinakababa. Apat na drawer yan eh. Pang pinakababa.
Maglaro sa Bingo Plus app para tuloy-tuloy ang saya. Kasi isang piso lang, makakalaro ka na sa Bingo Plus.
Wipes pala.
Ha? White saka ano, mayroon doon.
Hindi pa rin tapos. Oh, kanina pa.
Ubos na, wala na siyang makain.
Oh! Bagal ng kumain.
Sa first sign ng sipon pa lang, mapapastop tayo. Dapat solusyonan na. Go tayo sa Dr. Prescribed Sinupret Forte. Clinically proven relief and helps with immunity.
Wala na siyang makain.
Go with Sinupret Forte.
Wala. Anong tagawa na tayo ulit?
<laughs>
Ano, malakas na kumain.
Oo, naubusan yung isa. Yung tumae kasi yung isa eh. Ayun, pagtapos niya tumae, wala na.
Lusot na ulit.
Wala na talaga.
Naubusan.
Bet88 always with real live deals.
<laughs>
Yan, tae ka pa. Bagal mo kumain.
Live games. Experience anytime, anywhere at Bet88.
Bagal kasi.
Ibang swerte mo. Bet88.ph. Sa cellphone. Babad sa tablet. Sagad sa computer. Overexposed sa gadgets.
Nakaupo na lang siya eh.
Nako. Be
Ha?
Nakaupo na lang.
Eh, wala na siyang makain na.
Lutein, vitamin C, E, and zinc.
Tatlong ganyan lang oh.
Maaaring makatulong ang Optein with exercise and proper diet.
Halika dito.
Malabo yung puro gadgets.
Pasok na. Ayan. Kainin mo.
Ang maliwanag, Optein. Kitang-kita ang kalusugan.
Buksan mo lang para makaakyat yung iba.
Tubo, natalan siya. Mabitin to.
Ha? Hindi yan mabitin.
Mabitin.
Ay, galing talaga no, tumalon ni ano.
Ano, bitin niya no.
Ang galing tumalon ni Kiwi.
Charcoal nga.
Mommy, mag-Tempra No Shake formula ka.
Kumana ka charcoal.
Laging consistent ang dose, kaya no worries.
Kumana ka charcoal.
No shake, ang galing ng Tempra.
Kiwi.
Okay na kaya pag-shake ko?
Ay, nakalabas na.
Laging consistent ang dose kaya no worries. Cause doctor prescribed paracetamol Fast shake, no shake,
Buknoy. Lumabas na si ano.
Maximum
Para hindi nyo na kayang pigilin yan.
Na, pumasok din siya.
Mapanalunan mo pa ang jackpot prize sa first online live streaming bingo sa Pinas. Pag panalo sa bingo,
Saya!
Hindi pa rin po kayo makatulog?
Ilabas mo na para
Ay,
ayun si ano.
bakit sana lagi po
Sino?
Isarado mo yan, nakalabas siya tapos bumalik din siya. Takot siya sa labas madilim.
Ito ang nangyari sa akin.
Yan na, tama na yung si Kiwi, oh. Tanggalin mo na.
Ito, no?
Ay, laki ng tiyan mo, Kiwi.
Siguro po, Nay, kailangan na si Kuya Tanggol para matulungan na tayo.
Grabe ka na. Sobra ka na. Tama, laki ng tiyan mo.
Ba't ka mo sasabihin sa Kuya Tanggol yung nangyaring to? Kilala mo naman yun. Hindi titigil yun hanggat hindi niya nalalaman kung sino.
Laki na yan, laki na yan, laki na yan, laki na yan.
Gugulo na naman yung mga pangyayari para sa kanya. Eloy. Ay naku, Santino. Makinig ka sa akin.
Sige, kulong na kayo.
Ubos na.
Kulong na.
Na hindi mo sasabihin sa Kuya Tanggol itong nangyari.
Tulog na kayo, ha?
Para uminom.
Lalo ng gulo.
Naghanap yun ng inumin.
Pangako mo. Santino.
Hindi ka mag-ingay-ingay. Bilisan mo kumain.
Wala na. Ano pang kakainin?
Meron pa.
Dinidilaan na lang niya.
Meron pa. O, anong trip nyo?
Planado ang ginawang pamamaril ni Tanggol.
Anong trip nyo?
Sumugod siya dito nang wala si
Pasok mo na, pasok mo na lahat.
Kung gera ang hanap mo, Tanggol, yan ang ibibigay ko sa'yo.
Agawan to.
Sagad na sagad na ako sa mga kasalanan mo sa akin.
Sabi nga ba eh.
Huwag ka nang magpakita sa akin. Dahil maniwala ka, may kalalagyan ka.
Ah, laki din tiyan ng maliit oh. Sabi nga ba, agawan.
Yan lang, guys.